<clears throat>
Ano ba lang?
In so many wishes. Let, ilang taon ka na ngayon?
26.
26 ka na? Di ka na pala bata.
Matanda ako.
Batang isip ka na.
Binata na. Ba't di ka pa 5 lumuwas?
Ha?
Ah, 5.
Ang tagal na nun, be.
5 ka na lumuwas para makasabay ako sa'yo.
Ang tagal pa nun, be.
Kaya maluluwas, di ba sabi mo bukas?
Bukas. Oo nga, parang lumalalim na siya. Marunong ka ba lumangoy?
Oo.
Mukha mo.
Languyin kita dyan.
<laughs> Sira ulo ka. Nalulunod ka nga sa mababaw.
O hindi oh.
Talaga ba?
Mamaya lalanguyin kita.
Sira ulo ka.
Hmm.